Mga ka-fighter, magandang magandang umaga. Sa palaot na kami. Ay, lakas ng habagat. Palaot tayo ngayon, palaot. So, malakas ang habagat. Kaya, babahura lang muna tayo. Palaot na tayo, mga ka-fighter. Takbo na natin bukas. Takbo lang muna tayo. Kaya natin mamaya. Ganda naman to. Ganda to, mga ka-fighter. Umpisa na. Video ko sa dyan. <laughs> Ganda, oh. Oh, yan na. Ito na, oh. Hugasan muna natin. Hugasan. Yan yung panlambar, ah. Kasama natin. Ayun, oh. Papalampi. Mga ka-fighter, oh. May huli na ako, mga ka-fighter. Sinibaran na rin ako. Ito na, tinira, oh. Ayun, may huli na po itong aking gamit. <clears throat> Pero hintayin muna natin mayari yung kanyang isda. Papadalawa pa tayo. Maliit lang yung sumibad sa akin, maliit lang. Papadalawa. Ayan, mga ka-fighter, makakita na natin. Oh, ayun na. Mga ka-fighter, ayun, oh. Oh, ayun na, mga ka-fighter, pinili na. Oh, ayun na, mga ka-fighter, oh. Ayan, panahon na. Ito naman, mga ka-fighter, may huli na ako.
Mga fighter, oh. Dali na mga ka-fighter. Ayun. Ayun. Oho. Fighter. Ito na. Ano ba yun, Rick? Yung pula. Ito. Kaya dalawang klase ito, isang lawihan. Dalawang sibat siya. Marami siya. Fighter, oh, sinibadan na rin yung panghulihan natin. Ayun, oh.
Yeah.
Ay, smile siya, oh.
Darang na. Hinog.
Mga ka-fighter, oh. Matras yung sibad, ah. Parang nagigitil na sa kalimatan namin. Yan, magandang maganda yun. Sinibaran na rin ito mga ka-fighter, oh. Oh, hindi tinamaan. Ito na. Oh, ayan oh, mga ka-fighter, oh. Ah. Oh, yan oh, hinog oh. Sarapin oh. Mga orange orange. Ay mga ka-fighter, meron na naman. Hindi tayo nasibaran. Ayan, oh, ganda ng klima ng panahon, oh. Oh, mga ka-fighter, oh, sumisikat pala yung araw. Yan, medyo naninibad na rin. Kahit paano. Yan, magandang magandang umaga sa inyo. Galing na kami sa gabi. Ay, ilang lapo-lapo lang nahuli. Yan, diretso araw naman tayo ngayon. Yan, nasa malalim na spot tayo. Buti walang current kaya medyo kwan tayo ngayon. Medyo Na, lapit na oh. Oh, kita na oh. Yun oh. Oh, ayun oh. Mali, ayun, kasama talaga ng sapian. Oh, ayun oh. Nang hinog pala. Ay, mga ka-fighter, tayo naman. Okay na. Ito na, malapit na. Habang nagkakape, may sibad. Ito na mga ka-fighter. Paangat-angat na ang araw. Sabidan ko pa'y kasamahan ko. Kaya medyo bumigat-bigat. Dito pa kami.
Kinailalim mo.
Oh, teka. Alabang pa. Hindi natin alam kung anong isda ito. Anong isda ito?
Ito yung manok.
Buti. Lagay mo lang ba yun?
Wala.
Ah.
Kaya ako.
Wala. Oh, wala.
Nandyan, nandyan.
Ito. Pala oh. Ito na, oh, oh. Ay, hinog. Ito na, urig. Bayaw. Oh.
Ano ba?
Oh. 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 Oh, ito na oh.
Lagi na yan.
Ayan, kawakan mo kayo kanya. Yun. Ayan, mga ka-fighter, biyaya yung tangigi. Naganso lang po namin yan. Yan yung tama nyo. Dumaan po, nag-ibabaw. Ayan, naganso po namin. Gusto mong manginain. Ayan, mga ka-fighter, oh. Rest muna. Ayan, unang sinalang niya ay tangigi. Rest, rest muna habang walang sibad. Binuksan niya na yon. Ayan, hinog.
No.
Another hinog uli. Hinog, oh. Hinog na naman. Ayun, oh.
Ay, palalim pala yung ano. Palalim pala yung
Lapag mo lang dyan.
Ay, palalim pala yung ano. Malaki, ano? Oo.
Oh, mayroon pang espada.
Ano, ano kinakain mo? Ano? Ano ulam ba yun? Ito.
Okay, lagay mo dyan sa ilalim. Ngayon, mga pang-ulam.
Ibabaw yung lapu-lapu.
Lapot. Meron pang tingalig. Pargo. Oh, sapi. Oh, lapot na naman. Yan, mga. Hello. Meron pa. Ayan lang, oh. Mamaya uli. Mamayang gabi uli.
Nilalagay.
Ganyan na siya. Yan, ayos na. Mamaya uli, magdadagdag, mapupuno natin yan mamaya. Kaya, mga ka-fighter, nakasibad uli siya, oh. Mga ka-fighter. Kasibad, panibagong spot na naman to. Lumipat kami at medyo may bantay doon. May bantay na shark. Oh. Yan na, oh. Yan na, mga ka-fighter, oh. Wow. Oh. Padali siya, oh. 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 Sapi! Yan, mga ka-fighter, sapi! Yan, mga ka-fighter. Yan. Maghahapon na, sibad na naman. Ay, oh, sibad na naman ang ating kasamahan. Ay, yung ating gamit ay nakatakat lang. Checkin natin uli kung may pain pa.
Ayan siya, oh, mga ka-fighter, oh. Ayan na, oh. Yun, oh. Kita nyo, oh. Oh, ayan na, oh. Ayan na, oh. Ah, oh. Kain na naman sila, oh. Ayan na naman tayo, mga ka-fighter. Bakbakan na naman to.